Ano si Ron bike mo, Pops? Ano, butas ano, oh. ah, ko. Ano, plot? may pantapal ako dito, dito pre. Sige, may pantapal ako ng gulong. Ah, doon tayo sa bandang, ano, unahan. Ay, doon, oh, sa may malilim. Ah, si Ah, dito mo muna pre. Ah, papala natin. Saan ka pa ba papunta? Ano, Taytay -tay pa mo. Taytay? Oo. Oh. Andito Ang pala sa Angono eh. Dali lang, gagawin eh. natin para. Ah, tapo muna. Ipatong mo rin sa baraan. presta wala po akong adapter eh hindi meron akong adapter Kaya, oh, wala pa, Ah, galing nga rin sa Bulganize? Oh, wala daw kong adapter Ah, ibig sabihin tinanggihan ka kasi wala silang yung adapter oh. na ano? Ito? Wala oh. sa okay. ganito? Oh. Eh kasi hindi malalagyan ng hangin yung gulong pagka walang ganito oh. At ibig sabihin, pagkagaling mo vulcanize, naglakad ka na lang kasi oh. wala silang adapter. Oh. Galing ka pa saan? Binangono. Binangono? Nanggangangono? Oh. Ang layo nang nilakad mo. Sumabog po kasi sa binangono yung, ano yung interior eh. Ah, sumabog na yung interior nito? Or, hindi ko po alam kung sumabog na natanggal ng tama. Ah, tingnan natin. Uh, gagawa natin ng paraan. Ang laki ng butas eh. Ayun oh. Ano parang 'yung bundok? Yung pagkahan po ng bundok. Tapos di, di ata niya napansin, diniretso galing tagpos, pagpunta dito sumabog na. Sumabog. Eh gagawa natin paraan. Naganap kami kung may pampito sa may iglesia wala daw eh. Sabi bibili ka daw talaga ng sarili mo. Duwag pa sa bomba, duwag.

Saan punta niyo ng apat? Taytay po. Taytay po. Eh. Ibig sabihin nauna lang kayo sa kanya? Hindi po. Ano, inaano po kami dito sa may bulkan ay may ipit uh, na may ano. Yung adapter po kasi wala daw siya eh. Oh. Ano ano kami. kami Tapos may, uh, nung wala po, pabalik namin sa akin ng chat siya may tumulong daw. Buti may tumulong kasi kung wala pong tumulong, uuwi na po kami kasi wala po siyang Ibig sabihin hindi kayo magkasama. Magkasama so, po. Magkasama po okay. Ah, magkasama kayo? Eh bakit mag-isa lang siya? Ano po? Tumulog na, na, na po sa mga iglesia. May vulcanizing po doon. Oo. Tumulog na po kami po kami na adaptor. Ay, ibig sabihin, nauna kayo sa kanya. Kasi oh. oh. naghanap kayo na oh. adaptor. O. Oh. Oh. Tapos wala rin kayo nahanap. Wala din po. Maladin. Ah, buti na lang pala. Nakakita oh. ako oh. siya. Sakto po. Pag-chat niya. Ay, sabi ko meron akong adaptor eh. Nakita ko kasi siya doon sa may tulay. Naglalakad siya sa may ano, gitna ng initan. Okay, ayun. Niyaya ako siya dito. Sabi ko meron akong gamit. Ayan, yan, sige, makaka-uwi na kayo yan. Saan ba kayo, Taytay? Hindi, mabay pa lang po kami, papunta pa lang. Ah, papunta pa lang kay oh, Taytay? Ay, tay -tay. Po. Ayan, makakarating na kayo yan. Sige po. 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 po, kailangan naman, kailangan naman. Dito.